Hello, Aries! Second half of twenty twenty-four. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages, mensaheng gabay lamang po. Ano nga bang ganap? Anong parating sa inyo sa susunod na mga buwan ng taong ito? Anong mensaheng gabay para sa mga Aries, para sa taong nakikinig ngayon? Anong ating maiwan para sa kanila? Message, Aries. Second half of twenty twenty-four, ano pong ating nais iparating? Mensaheng gabay, Aries. Way. Okay. Paisa-isa yung bumabagsak. Add pa po tayo dyan. We'll be straightforward hanggat maaari. Para sa mga Aries, second half of twenty twenty-four. Ayan. Okay, may sumasama na sa kamay ko. Sige. The Four of Wands ay narito. Ten of Cups reverse, ten and ten. Ten of Wands reverse, the Moon reverse, and the Three of Cups reverse. Okay. So, nakakuha po tayo ng ilang reversal cards. Isa-isahin natin to. Hindi naman po ibig sabihin ay hindi okay. Actually, kung aking i-relate ang ilang mga bagay-bagay sa isa't isa, ano, meron lang itong kalakip na mensahe. Sige. three and ten of Cups. So, maaaring meron ditong ilang ganap. Second half of twenty twenty-four, Aries, na may kaugnayan. Unang-una na dyan, sa pamilya. Or kung meron kayong ilang, kung meron kayong siblings, your sisters, your brothers, ayan. Maaaring meron kayong ilang ganap kung saan higit na mapapalalim yung connection nyo sa isa't isa. Or halimbawa, itong ilang kapamilya ay nasa ibang bansa or nasa ibang lugar. This second half, maaaring magkaroon kayo ng reunions, ayan, family reunion, or reconnection, or even reconciliation for some of you bilang umangat dito yung completion or pagtatapos ng ilang paghihirap. It could be physically, mentally, emotionally, or even financially. You will be ready para dito sa ilang bago pagdating sa aking na-mention, pamilya. Especially nga po kung meron kayong ilang kapatid. Kasi nag-highlight dito the Three of Cups, the Ten of Cups na sobrang nag-a-apply astrologically po since second half of twenty twenty-four, itong si planet Jupiter, the planet of luck and expansion, will enter your third house, three, third house of siblings. <laughs> Okay, sobrang pati ako ay nagugulat. Ayan. Paano yung gulat mo, child? Charis, hindi. Pero, May paglalim po sa inyong pagsasamahan. Ayan. Na napakaganda, especially rin for some na hindi ganon naging madali yung ilang bagay-bagay nitong mga nakalipas na buwan or taon. Siyempre, wala namang perfect family, walang perfect relationship. Even sa mga magkakapatid, di ba? Dito rin pumapasok, actually, astrologically na-mention ko na rin, napakalawak kasi ng third house. Diyan pumapasok ang siblings, your cousins, or even neighbors. Okay, ilang marites ba ito? Hindi. Ilang kapitbahay? So, in short, maaring merong, merong pag-aayos. Sabi ko nga, merong reconnection, connection na pwedeng mabuo sa mga susunod na buwan. Dito maaring higit na pwedeng mag-highlight ang buhay ng ilan. Aries, kahit pare-pareho kayo ng sign, in reality, magkakaiba po pa rin ang bawat isa. Okay? I mean, syempre pa, magkakaiba tayo ng path, ng timeline, diba? So, pero I feel na merong kasiyahan po. The Four of Wands, the Three of Cups, umangat yung social sector or pagiging sociable mo. Be open, stay open, kasi hindi lang maaring kasiyahan ito. Pero ito yung posisyon, relasyon, or <laughs> sitwasyon na kung saan sabi ko nga si Jupiter, siya po yung planet of luck. So kung magiging bukas ka sa ilang ganap na ito, if ever mag-apply man, Aries, merong benefits, positive possibilities. You will meet the right people at the right time. So hindi naman sa meron tayong hinihintay na kapalit, ano? Pero why not? Maaring itong ilang koneksyon or makakakonekta mo sa mga susunod na buwan ay siyang maaring makatulong sa'yo. Palalo, lalo ito, merong completion ako nakikita, merong achievement. Yes, hindi ito maaring nagiging madali para sa ilan, the Ten of Wands. Pero why not? Kung magiging open ka sa ilang possibility, ano man ang pinagdadaanan, maaring merong maging daan, okay, dito sa aking ilang nabanggit para sa inyo. So, speaking of social uh, event, so, your social sector, sobrang nagbibigay din dito. Merong ilang, so expect, expect more social activity. The Four of Wands, merong wedding sa family or sa ilang miyembro ng kaibigan, guys. Sa Three of Cups naman, kita mo siya. Pakita natin sa live. Tayo po ay live na live. Ayan, ito yung na-mention kong three. And in astrology, dyan pumapasok po ang three, third house of, yun na, siblings, cousins, your family, dyan na po yan eh. And sa tarot, dito naman ang friendship sector. So, maaaring merong ikakasal. Kung hindi ito miyembro ng pamilya, the Ten of Cups, ikaw ito mismo, why not? Or ilang taong malapit sa iyong puso. Merong celebration in short. Gaano man po yan kalaki, kaliit, kabongga, pero yung inyong mga puso ay merong galak. Okay? Or celebration ito na meron na talagang magtatapos. Para sa ilan sa inyo sa kanilang pag-aaral, why not? Sa mas practical, the Ten of Wands, yung ilang bigat.
Yung ilang laban, Aries, na patuloy mong inilaban, pinersu, pinaghirapan. The Ten of Wands, this one is in reverse. Huwag mong sukuan. Kung ngayon pa lang, parang, Moonchild, nahirapan na ako. Hindi ko na kaya to. Ayan. Sinasabi ko sa'yo, Aries, malapit ka na. Baka sa mga pagkakataon na sumu-, kung kailan ka sumuko, ayan, meron palang opportunity. Diyan ka na pala, merong maa-achieve. So, laban, kapit lang. Humugot ka ng lakas kahit nun sa pinakakakarampot na pwede mong paghugutan dyan. Laban, patuloy lang. Meron at merong dahilan kung bakit ang mga bagay-bagay ay nagkakaroon man kung nakaramdam kayo ng ilang kabagalan or ng ilang disconnection, uh, detachment, ng ilang glitch sa ilang sektor, mapatrabaho man, or pamilya. ten, okay, ten, dyan po pumapasok ang career, sabi ko nga, or pag-aaral sa mas practical, para sa ilang student na nakikinig ngayon, e-push, malapit na kayo. Meron tayong nakikitang achievement na kung saan syempre pa, merong celebration. Ayan, na ang ganda. Positive possibilities and opportunities rin po. Pagdating, na-mention ko na rin si third house sa astrology, since Jupiter, again, is, uh, entering your third house of communication. So, may magandang posibilidad sa part na yan. Communication, technology, and travel. Okay? Pati na rin sa nasabi kong about education. Just only take what resonates po, hindi kailangan lahat mag-apply. Depende na again sa kung nasan kayo ngayon. Ano bang edad ng isang Aries ngayon or anong posisyon, relasyon ang inyong kinakaharap ngayon. Pero the third house kasi also covers your personal desires. Yung mga gusto nyo pang mapuntahan, sabi ko nga travel, or matutunan, education, kahit sa simpleng trainings lang ito, or pag-aaral, or sa inyong paraan kung saan pwede pa kayong merong matutunan. Diyan, iba-iba rin naman tayo, pero andito yung magagandang posibilidad para sa inyo. I feel that you will be ready or you will try something new. Maybe isang message yan, ano? You will be trying new skills, why not? Kung saan pwede niyo pang maipaangat or maipamalas ang inyong kakayanan. Meron at meron pa kayong matututunan. Meron kayong mababaon, hindi lang achievement, pero itong ilang experience na inyong pinagdaanan. Okay? Na ang ganda. So speaking of communication, napakalawak po na sektor na yan. Maaring ito ay sa paraan kung saan unang-una na naipapahayag mo ang iyong boses. Okay? Especially for some of you na nagtatrabaho sa social media. Maganda po ang benefits, okay, na nakikita natin para sa inyo or para sa ilan na nagbabalak na maging influencer. Why not? Content creator, halimbawa, vloggerist na ba yan? Why not? Ilaban yan kasi merong magandang possibility. Unti-unti. Kaya naman minsan parang kahirap sa una. Lalo pa sa una naman, di ba? Wala namang madali sa una. Pero kung nandyan ang inyong mga natural na ability, why not? Try. Wala namang mawawala kung susubok ka. Or, sabi ko nga malawak po ang usaping komunikasyon. Maaaring ito sa pagpapahayag ng boses or sa pagsasalita, pagsusulat. Ayan, kung kayo ay mga aspiring writer or an author, maaaring i-claim natin na merong opportunity na mai-publish nyo na the second half of twenty twenty-four ang inyong likha. Ayan. Magagandang possibility po ang naghihintay para sa inyo. I-claim natin ito. Siyempre pa, una't huli, pagkakatiwalaan ng sarili. The moon is in reverse. Para sa ilan, napakalawak ng astrology, guys. Hindi lang tayo talaga nagbe-base pagdating sa inyong nakagawian, which is your sun sign, Aries. Kaya naman hinihikayat ko kayo na papakinggan nyo rin yung big three nyo sa astrology, which is yung, eto, sun sign, Aries. Yung moon sign nyo, the moon ay narito. Pinapaalalahanan tayo. At gayon din ang inyong sun, moon, and rising sign. Okay? Rising sign, actually, yun yung first house in astrology at yun yung pinaka-importante. Ma-add lang din yung moonchild, ano? Okay. So, napakalawak nito. Pero the moon, Aries, tulungan ng sarili na may push. I mean, syempre pa, iba-iba tayo ng paraan sa part na yan. Hindi nyo rin naman kailangan um, ma-pressure. Iwas sa pressure. Pero sa true lang, as an Aries, very independent kayo. Ready. Go with the flow. <laughs> I mean, hanggat merong opportunity, yes to opportunity. But at the same time, syempre, tao lang din tayo. May mga pagkakataon na kayo na panghihinaan ng loob. Okay? So, alisin yan. The moon kasi ay narito. In reverse. So, may, maaring para sa ilan merong nag-hold back, hindi magiging open sa ilang posibilidad na ito. At the end of the day, guys, reminder tayo na ang tanging maiiwan lamang po every time ng mga baraha ay yung madalas, maaring kondisyon sa inyong sitwasyon na kinakaharap or kaharapin, pero yung pinaka-resulta. Of course, at the end of the day, everything's still up, up to you, Aries. At wala dito sa mga baraha na umaangat. Okay? So, be open, stay open, remain positive. Pero again, walang pressure. Iwas sa pressure. Isa-isa lang. Sa dami ng na-mention ni Moonchild, hindi mo kailangan pagsabay-sabayan. Take it easy, take everything one step at a time. At ma-handle nyo ito. Walang malalim na magiging problema. Okay? Tiwala lang din sa inyong kakayanan. Stay confident. Okay, yun yung pinaka-message na nakikita ko dito para sa inyo. Aries, kuha tayo ng ilang final words, advice para sa mga Aries ngayon. Second half of twenty twenty-four mula po sa ilang ating napag-usapan, Aries. Aries, message po natin para sa kanila.
Okay. Uy, uy, alam nyo, kahapon kung nakapakinig kayo, nag-live tayo sa Y T, sobrang ilang beses to bumagsak, freedom. Kung hindi ko na-mention about your money sector, andito. Kung aking i-relate yan sa ilang takbo ng buhay. Gano'n naman kahirap minsan, syempre pa, andyan yung, lalo pa sa usaping pera, highs or lows, di ba? Minsan merong sobra, minsan uh, sumusobra, ayan, claim natin. O minsan nakukulangan talaga sa hirap na rin ng life, pero freedom. I-claim natin na merong financial freedom sa second half na ito. Mas matutugunan ang ilang pangangailangan. Okay, stay alert lang. Kung aking i-relate dito, stay alert sa ilang um, bayarin na ito. I mean, uh, as an Aries, merong tendency na dito yung pressure minsan, na hindi ganon nababalance ng mas balance. Ano daw? <laughs> Hindi nababalance ng, I mean, nag-i-struggle. Isang message dito, yes, may freedom, financial freedom, mabibili mo, matutugunan mo ang mga kailangan, obligasyon, responsibilidad. But at the same time, marahil isang message lang din po din dito, kung meron talagang sobra na ating tinatanggap na ngayon pa lang, try to save up pa rin. Para if ever one day or at one point, di ba, kung kulangan or mangailangan ka, at one point, second half, ay meron ka pa rin mabubunot. Okay? So, yun yung unang pumasok ko bilang hindi ako nakapag-share about money, pero andito ang financial freedom. Or about sa relationship. Andito na yung parang relationship-wise, napakalawak niyan, pamilya, kaibigan, ito, ilang tao malapit sa iyong puso. Mas malaya yung pakiramdam, mas free-spirited, mas maluwag, mas kalma. I-claim natin na mas masaya. Okay? Or ano man itong pinagdadaanan or pagdadaanan mo pa sa susunod na mga buwang ito, Aries. Sa huli, ano, pipiliin at pipiliin nyo ang maging masaya. Nang hindi kayo nasasakal, yung pagiging malaya. Okay? Purpose. Ang ganda. So, mula din sa ilang aking na-mention, maaaring umangat dito about communication especially. Halimbawa, sa pag-vlog ba ito? Kung paano nyo mapapaangat ang inyong natural ability. Sa third house po, pumapasok ang inyong creativity, yung pagiging madiskarte, malikhain nyo. Ano ba ang mga nais nyong gawin? Maaring umangat ng kusa yung inyong mga inner calling or highest calling, highest purpose sa buhay. And peace! Kaka-mention ko lang yung merong pagkakalma. Ito naman, yung pinakamaganda, ano? Meron ka ng financial freedom, yung freedom na mararamdaman mo sa relasyon, kahit pa in a relationship kayo, ano, Aries, couples, married, para bang walang paghihigpit. I mean, mas malaya yung pakiramdam. Mas maibibigay nyo kasi kapag as an Aries, kayang-kaya nyong tumayo sa inyong mga sariling paa eh. Hindi nyo pa man yan ma-realize, pero meron kayong power. Pero, eto naman, freedom, purpose, and peace.
Napakaganda. Claim natin na mas ma-achieve mo yung kasapatan, yung kaligayahan sa mga susunod na buwang ito. Para sa inyo, second half of the year twenty twenty-four, Aries.